Kasama na po natin ang spokesperson ng Bureau of Immigration, Ma'am Dana Sandoval. Magandang umaga po, Ma'am Dana.
Good morning, magandang umaga po.
Thank you for being on the show, Ma'am Dana. Umpisahan po natin ang ating usapan dito po sa nangyari po sa isang pasahero ng Cebu Pacific na hindi nga po nakasakay ng eroplano papunta po ng Bali, Indonesia.
Mhm.
Ano po ba yung official policy ng Bureau of Immigration sa mga ganitong klase po ng kaso? Masasabi po ba natin na may mga punit o sira na pwedeng magdulot po talaga ng denied boarding?
Sa general policy po ng immigration, kapag regular wear and tear, then this is permitted po for the BI, but I think the airlines has a different standard. But in the case of BI po, general wear and tear, yung mga maliliit na minor damages, basta wala pong.
Medyo naputol lamang po yung linya natin.
Basta nawala po yung linya.
Oh.
<laughs>
<laughs> Basta wala pong antayin natin. So, may sinasabi siya, may policy sa BI, tapos may sariling tama may pagkakaintindi ko, meron din yung airline.
Sige, alamin natin to ha.
So, kaninong final say?
Ito lang po, para lang po ito sa guidance po ng ating mga kababayan na babiyahe po gamit ang mga pasaporte. Kasi ito ho namang visuals ng passport ng tatay po nitong nag-post no, nitong reklamong ito at experience na ito. Hindi naman kalakihan tong punit na ito eh.
Oo.
Oh, kasi minsan din baka alam niyo na yung parang kwaderno na napupunit yung ilalim o yung itaas na banda doon sa may tahe o kaya doon sa may pinaka kung saan nakakonekta itong pahina po ng pasaporte.
Nasa may bandang baba.
Ganun po ang itsura nito eh. Sige, Ma'am Dana?
Yes, po.
Opo, sige, sige, opo.
Medyo napunit lang po yung linya natin.
Sige ma'am, okay, go ahead.
Yes, for regular wear and tear po, tinatanggap po natin yan sa immigration. Yung medyo nadumihan ng konti, yung parang pagod, pagod na yung passport dahil marami ng biyahe.
Mhm. Mm.
This is permissible po. Basta wala pong altered, falsified, or mga major na damage doon sa pasaporte, particularly doon po sa harapan, doon sa tinatawag na bio page, kung saan nandun po lahat ng details ng passenger.
Okay. Mhm. Okay. Ma'am, di ba yung sole competence, di ba, na autoridad diyan sa passport, hindi naman security guard ng airport, hindi naman yung counter assistant ng airline, kung hindi immigration, dapat, di ba?
Immigration po has their own checking ng mga pasaporte.
Mhm.
Separate po ito doon sa checking na ginagawa ng airlines. From what I heard po doon sa kanilang procedure is that they do checkings kasi kapag hindi tinanggap doon sa port of entry, port of destination rather, the airline is the one who is paying the fines and penalties.
Mhm.
So I would understand if they have their own
Okay. Okay.
standards in checking passports.
Mhm.
But generally speaking po, I think this is also the same for other immigration agencies in other countries. Yung normal wear and tear po is really part of
Ayun, naputol tayo ulit.
Okay.
Oo.
Normal wear and tear. O sige.
Oo, tatanggapin ng BI.
So we <clears throat> sige.
Pero may sariling policy nga ang airline. Kasi pala ganun pala ang kaso. Sila pala ang magbabayad ng fines and penalties pag pinatuloy nila sa paglipad.
<clears throat> Pag pinasakay.
Oo.
O sige. Sige, so we will have to leave it at that kung sakasakali. Hello, Ma'am Dana? Okay.
Yes po.
Sige. So, ano ang recourse ng pasahero kung sakasakali ho na dahil doon sa simpleng punit po ng kanyang passport ayaw siyang pasakayin? Talaga wala siyang magagawa dahil decision po ng airline yon?
It would be the airline decision po kasi sila po yung magbo-board doon sa passenger sa eroplano. But in the case of immigration, particularly dito po sa insidente na ito, nung nakita po ng ating mga immigration personnel yung pasaporte, nakita po that this is permissible doon sa standards po ng Philippine Immigration.
Mhm. Okay. Okay, sige. So bahala na po siguro po yung pasahero dito to seek damages kung gusto ho nila at para po magkaroon ng ano no ng pananagutan yung airline kung nagkamali man. Kung hindi man po din, and then maaari sabihin natin na call naman po yun ng airline. Sige. So pero again, ma'am, ano po, para ho mas klaro, ngayon ang ating pasaporte, kung ikaw lalo na ay madalas bumiyahe, yaan ay nagagasgas, kuminsan din po, no? Mismo, no, yung pong taga-immigration sa ibang bansa ay nagkakamali din, nagkakaroon niya ng mga punit, pero kapag ho, wala namang klarong alteration dito o pagbabago noong mismong pahina kung saan nandun mga detalye mo, wala pong problema yon, ma'am. Okay?
Yes, basta normal wear and tear po, wala pong problema.
Okay, klaro po yan. Sige. Ma'am, ito lang po sa Cambodia na may mga Pilipino po na 26 Pilipinos. Anong kwento dito na binebenta sila sa Cambodia? Paano po ito, ano ho ang kwento po ng kanilang pag-alis sa bansa? Ano kaya ang kwento kung bakit lagi napuputol tong ating telepono? Oh, hindi, kasi po tayo po ay nasa bansang Pilipinas at alam po naman ninyo, no, ang
Oo. Hindi pa umaabot ng 112, so normal yan.
<clears throat> ating po kasing mga cellphone ay lagi pong ganito.
Signal?
Magmula nung bata pa po tayo na ating pong ating pong maranasan ang serbisyo ng tawag ay cellular telephone.
Bakit naging marupok?
Okay. Hello? Okay.
Marupok ang signal.
<clears throat> Okay.
Oo.
Yan ang threat.
Antabayanan po natin yung sagot ni Ma'am Dana dito.
Sige. Apo.
Dito nga sa bagong modus na sinasabi ni Manong Ted, ano? Ayan, nasa linya na ulit. Oo.
Ano po ang kwento, ma'am, dito? Dito po sa mga 26 na mga Pilipino na binebenta sa Cambodia?
<clears throat> Muli kaming humihingi ng paumanhin dito po sa ating karanasan iya. <clears throat> <laughs>
Sabi nun linya, linya lang napapagod din. <laughs> Napagod na yata siya. <laughs> Oo.
Sige, 1, 2, 3. Last try po tayo dito. Oo. Kasi nga naman, baka ano eh, baka wala nang...
Oh, we're still trying to call Ma'am Dana. Oo. Pero ito nga yung binabanggit ni Manong Ted, nagbigay po kasi ng babala ang BI tungkol dito sa human trafficking syndicates na aktibo po dyan sa Cambodia.
Yeah.
Dahil may na-rescue po na 4 na Pilipino daw. Alamin natin yung kwento kung paano sila binebenta dyan po sa Cambodia. Anong bagong modus ito na ginagamit na naman ng mga human traffickers?
Sige. Alas 6:35 na kasi ang ating oras. Kami po'y handang-handa na para po maghatid ng mga importanteng balita this morning. Last try po tayo dito po sa ating linya patungo po kay Ma'am Dana Sandoval ng BID. Inaayos pa po ang ating linya. Pwede bang ano? Ano na lang tayo? Long distance.
<laughs> Long distance kahit nasa malapit lang siya. Oo. Oo.
Landline, kumbaga.
Oh, sige. Ito na, inaayos na daw ang linya.
<clears throat>
Sure na daw ito. Final answer na daw ito.
Kasi baka kasi bibihira na rin ngayon na may landline, ano?
Mm.
Gusto ba natin lumakad ng paurong?
Ayan na. Totoo na to.
Opo.
Nasa linya na. Sure na.
Okay. Ma'am Dana, sige po. Ano hong kwento rito, ma'am?
Yes, nakukuha po natin yung information doon sa mga nare-repatriate na sila po ay umaalis in several methods. There were those who reported na umalis po sila via illegal migration corridor o yung tinatawag nating backdoor. Doon po sa Tawi-Tawi, merong nagkwento na Palawan siya. So iba-iba po yung mga paraan. Merong nagkwento na sa NAIA sila, nagpanggap po na regular na turista.
Okay.
But generally, the general story is pare-pareho. Sila po ay na-recruit via either Facebook or Telegram. They are offered big sums of money. Pero ang nangyayari po, binibenta sila from one company to another. Kapag ka hindi nila na-fulfill yung quota nila in this company, at sasabihin, hindi nyo nabayaran yung cost of recruitment ninyo, binibenta po sila from company A to company B. So parang lalo pa silang nababaon sa utang. Saka talagang this is really a form of trafficking because they are being sold in between companies.
Opo. Babae, mga babae po ito, ma'am?
Halo-halo po, meron pong mga lalaki, meron pong babae, but mostly po mga females.
Okay.
Mm.
Ma'am, basically po, ano ang enticement dito? Trabaho bilang ano? Ang iniaalok?
Call center agents po. Call center agents ang inaalok po sa kanila.
Okay. <clears throat>
Napakaganda po ng offer. Usually it's around $1,000 Per month, $800 to $1,000 ang offer. And the offers are seen sa Facebook or sa Telegram.
<clears throat>
Sa Facebook po, merong mga groups na POGO hiring, call center hiring abroad, POGO abroad. Yun po yung mga Facebook groups na pinanggagalingan ng mga recruiters nito.
Okay, sige po. Ma'am, ito lang po. Si Vitaly po nasa at kamusta po?
Si Vitaly po, andun pa rin po sa ating facility sa Camp Bagong Diwa. Parang medyo bumait-bait naman po. Ang kwento po sa atin ng ating warden, pagdating niya po doon sa loob, nagbabasa-basa po siya ng Biblia. Siguro when he saw the facilities ng ating warden facility doon, ay napadasal po siya dahil marami sila doon.
<clears throat>
So hindi ito top-notch facility, admittedly, dahil medyo overcrowded na siya.
Okay. Opo, at wala siyang access ngayon sa kanyang telepono para mag-vlog pa?
Wala po. Yun po ang pinagbawal talaga sa kanya dahil siya po ay isang high risk, natuturing natin na high risk.
Okay. Meron bang namagitan na tao ng embahada? Either Russian Embassy or US Embassy?
Meron na rin po siyang counsel kasi that's part of regular deportation proceedings naman po. But we are unable pa to implement any deportation sa kanya kasi meron pa po mga local cases na kinakaharap siya. So kung siya po ay
Okay. Okay. Sige. So, naputol tayo ulit? Sige. So, hello ma'am. Opo. Local cases, ma'am. Go ahead.
hello, kung siya po ay hatulan ng sa kanyang mga local cases, siya po ay ita-transfer natin sa mga local jails.
Opo. Okay. Sige po. So, salamat na marami, ma'am, sa inyo pong update and we appreciate po ang inyo pong paliwanag dito po sa usapin po kung ano ba ang valid passport. Salamat po, ma'am. Thank you.
Salamat po. Good morning.
Thank you, Ma'am Dana Sandoval po naman ng Bureau of Immigration. Bago po ang ating